Awing mawa, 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 awing mawa.
Kumusta mga bata? Itutuloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa Microsoft Word, isang uri ng word processing software na ginagamit sa paggawa ng mga dokumento tulad ng liham, sanaysay, artikulo, at marami pang iba. Ngayon, pag-uusapan natin ang ilang mahalagang kagamitan ng M S Word na magagamit ninyo kapag gumagawa ng dokumento. Una ay ang margins. Kapag may nagawa na kayong dokumento at gusto niyong baguhin ang distansya ng teksto mula sa gilid ng papel, kailangan ninyong iset ang margins. Paano gagawin? I-click ang Layout tab. Then, i-click ang margins. At i-click ang napili mong margin mula dito sa drop-down menu. Ang normal margin na kadalasang ginagamit ay two point five four centimeters o one inch sa itaas, sa kaliwa, sa kanan at sa ibaba. Ang pangalawang tatalakayin natin ay ang text alignment. Ang text alignment ay makita sa Home tab. May apat na klase, ang align left, center, justify, at align right. Ang align left ay pantay ang mga litra sa kaliwang bahagi ng pahina, katulad nito. Ito ay karaniwang ginagamit sa paggawa ng liham. Ginagamit ito sa paggawa ng talata sa sanaysay, artikulo, o assignment. Ginagamit din ito sa paggawa ng mga listahan o bullet points. Ginagamit ito sa paggawa ng mga notes o dokumento. Center alignment. Ang center alignment ay ang pantay ang distansya mula sa kanan at sa kaliwa, kaya nasa gitna ang teksto. Ito ay karaniwang ginagamit sa pamagat ng dokumento. Katulad nito, nakasentro ang pamagat. O ginagamit ito sa paglagay ng pangalan sa cover page o report. Ginagamit ito sa paglagay ng mga headings, sa mga invitations, certificates, o posters. Ginagamit ito sa paglagay ng mga stanza sa tula o lyrics ng mga kanta.
Justify Alignment. Ang Justify Alignment ay pantay sa kaliwa at kanan ng teksto, kaya mas maganda at maayos tingnan. Ginagamit ito sa mga formal na dokumento katulad ng sanaysay, report, research paper, at iba pa. Ginagamit ito sa mga artikulo o balita. Ginagamit ito sa mga opisyal na liham. Naka-justify din ang teksto ng mga libro, pahayagan, at magasin. Align right. Ang align right ay pantay ang teksto sa kanang bahagi ng pahina. Ginagamit ito sa paglagay ng petsa sa liham. Ginagamit ito sa paglagay ng pangalan at pirma sa dulo ng liham. Ginagamit ito sa paglagay ng mga numero o presyo sa table o sa resibo. Ginagamit ito sa paglagay ng mga design na mas maganda kung nasa kanan. Paano gamitin ang alignment? I-highlight ang teksto gamit ang mouse. Then, i-click kung anong alignment ang gusto mong gamitin. Ang ikatlo naman ay ang columns. Ang columns ay paghahati ng teksto sa dalawa o higit pang patayong bahagi para mas madaling basahin. Ginagamit ito sa mga teksto ng newsletter, newspaper, at magazine. Paano gumawa ng columns? Una, i-highlight ang talata. Then, i-click ang Layout tab. Dito makikita ang columns. Pumili ng two or three columns. Ito ang column one at ito ang column two. Kung tatlo ang columns, ito ang column one, ito ang column two, at ito ang column three. Naintindihan niyo ba mga bata? Ating tandaan na ang margins ay para sa distansya ng teksto mula sa gilid. Ang alignments ay para sa ayos ng teksto. At ang columns ay para sa paghahati ng teksto na patayo.